Ipapakita ko sa inyo kung ano yung naging sagutan ni Marcoleta at ni Hontiveros.
Mr. President, en banc decisions po.
Well, you have to cite the
I would gladly cite the GR number po bang hinihingi, Mr.
jurisprudence.
President?
Pagka sinabi pong bank, lahat po ng members ng Supreme Court, 15 of them, unanimous.
Yan ang tinatanong ngayon ni Marcoleta. Unanimous ba yung kinukote mo?
To reiterate what I...
Kasi po, baka division lang yan, eh, lima lang yun. Yan, eh, hindi po bank yun.
No, Mr. President, to
Dito, nililinaw naman niya. Kasi dalawa yan eh. Pag Supreme Court, division lang, ibig sabihin, iilan lang sa Supreme Court. Pag sinabi mong en banc, the entire Supreme Court. Okay? So tinatanong niya, nililinaw niya, is it the division o en banc? Ni hindi nga makasagot ng diretso si Hontiveros. Hirit ka pa ng hirit.
reiterate what I already said, mga ano po ito, mga reversal ng unanimous Supreme Court decision.
Ito ha, alinaw na sinabi niya. Reversal ng unanimous decision. Meaning, the first decision was unanimous. Tapos, nagkaroon daw ng reversal decision from the unanimous decision. Malinaw. Yan ang sinasabi ni Hontiveros na ipapakita ko sa inyo na napakasinungaling niya. I will cite you the same thing that he is citing. Not he, she is a liar. Sinungaling ka, Hontiveros. Ang sabi mo dito, okay? Ang sabi mo dito, unanimous reversal. Ibig sabihin na yung from the unanimous decision, halimbawa lang, from favoring, nagkaroon ng reversal. Yung nag-favor, unanimous. Lahat. Okay? Papakita natin.
At sa dalawang halimbawang binigay ko po,
Yes, but I am asking for qualification, Mr. President, whether these are
Okay? So, eto yon. Ipapakita ko sa inyo ngayon to. Ito po yung sinasabi niyang mga kaso.
Yes, what is the pleasure of the Honorable Hontiveros?
Thank you, Mr. President, and to the good gentleman from Pampanga. Gusto ko lang pong bigyan ng point of information, sagot dun sa tanong ng good gentleman mula sa Tarlac, that in fact, the Supreme Court has reversed a unanimous decision in a lot of instances before. Dalawa lang po ang ibibigay kong halimbawa. League of Cities of the
Ulitin natin ha. Ang linaw po, mga kababayan. Ang sinasabi niya dito, a decision, a unanimous decision, okay, was reversed. O, hindi ko alam, wait, ano yung eksaktong term na ginamit niya. Pakinggan natin, ha? Rewind natin.
Dalawa lang po ang ibibigay kong halimbawa. League of Cities of the Philippines versus COMELEC.
Ito, sorry.
Tarlac, that in fact, the Supreme Court has reversed a unanimous decision.
The Supreme Court has reversed a unanimous decision. Ito yung mga case na sinasabi niya, lahat daw, kaya nga unanimous eh, lahat daw ay nagsabi ng ganito, tapos biglang nag-reverse. Nagbago yung iba, kaya nabago yung desisyon. So halimbawa lang, I'm not sure kung 15 yung judge na nandyan kasi doon sa impeachment may dalawang wala eh, nasa ibang bansa ata or whatsoever. Hindi ko alam kung 15 yung sinasabi niya dyan. Basta unanimous. Ibig sabihin, all the judges that is present or nagtatakil nung case na yon, lahat daw sila ay favoring this decision, biglang ni-reverse, binago. Kaya nanalo naman yung kabila. Okay, yan ang sinasabi niya. Ha?
In a lot of instances before. Dalawa lang po ang ibibigay kong halimbawa.
Ano yon?
League of Cities of the Philippines versus COMELEC.
Sige. Okay?
Original decision 2008, reversal on motion for reconsideration 2009. Isa pa pong halimbawa,
Yan muna tayo. Ano daw yon? Ito yon. Papakita ko sa inyo. Ayan. SC ruling on League of Cities versus COMELEC. Yan yung sinabi niya. Ulitin natin, ha?
original decision 2008, reversal on motion for reconsideration 2009. Isa the Philippines versus a unanimous decision in a lot of instances before.
At ulit. Okay. Ayan yon.
Dalawa lang po ang ibibigay kong halimbawa.
Ito yon una.
League of Cities of the Philippines versus COMELEC. Original decision 2008, reversal on motion for reconsideration
Ano sabi niya? Unanimous daw. Ano nakasulat dito? Mag-Google kayo. Makikita nyo ito. O mas maganda kay ChatGPT nyo to. Initial decision November 18, 2008. The Supreme Court voted 6-5. Putang ina, sabi ko. Napamura ako nung nabasa ko to. Hindi ko minumura si Hontiveros, ha. Napamura lang ako as an expression. Kasi sabi ko, sinungaling itong ni-research ko. Bakit? Sabi dito, the Supreme Court 6-5 declared unconstitutional the cityhood laws of 16 municipalities. 6 over sa 5. So panalo yung nagsasabing unconstitutional. Okay, panalo kasi nga 6 sa 5. Therefore, hindi siya unanimous. Yan yung pinopoint out ni Marcoleta. Sandali, unanimous ba? Kasi sana kung 11 against 0. Yun ang unanimous. 11 against 0. Eh dito, 6 against 5. So hindi yan unanimous. O anong tawag mo kay Hontiveros? Sinungaling.
Gago!
Oh, nagkaroon ng reversal. Oh. The court 6-4 reverse its prior ruling. So nagbago. Ay, ito pala, sorry. Hindi pala yan. Motion for reconsideration granted February 15, 2011.
So, nagbago. Sa madaling salita, mga kababayan, nagbago po ito. Okay? Ang linaw po, nagbago yung desisyon. Pero ang punto dito ay ito. Okay? Ang punto po dito, mga kababayan, kasi pag sinabi mo nagbago, 7 na ngayon ang nagsabi na constitutional. Yung city na yon, kung ano mang city yon. Okay? 7 na yung nagsabi at 6 na lang ang unconstitutional. So, nagbago. Umangat yung nagsabing constitutional yan. Pero, kasinungalingan yung sinasabi ni Hontiveros na unanimous ang decision nung una. Hindi unanimous, 6 over 5. Kaya posible yan talagang magbago. Kasi ang liit eh, isa lang ang pagitan. 6 over 5, 6 ang nagsasabing constitutional, 5 ang sinagsasabing constitutional. Nagbago. Naging 7 na ngayon na nagsasabi. So dalawa lang ang nagbago utak at nagsasabi ngayong constitutional na siya. Yan yung punto ni Marcoleta na yung sa impeachment ni VP Sara Duterte, unanimous. So anong ibig sabihin nito? Nagsinungaling si Hontiveros. Not one, not once, but twice. Pakinggan nyo. The next. Hindi kasi para maintindihan natin, sabi ko, grabe ito si Hontiveros. Oh. Hindi lang siguro na point out ni ano to, ni Marcoleta kanina kasi hindi niya siguro pa nakita ito. Kaya hindi niya na point out. Wala siyang time para mag-research, di ba? Kaya lang, kaya nga niya tinanong si Hontiveros eh, unanimous ba yan? Doon sa bandang dulo. Oh, eto. Pangalawa, ang kasinungalingan ni Hontiveros.
2009. Isa pa pong halimbawa, International Service for the Acquisition of Agri-Biotech Applications, Inc. o ISAA et al. Versus Greenpeace Southeast Asia. Original decision, unanimous, December 8, 2015. Reversed
Ano daw yung decision? Unanimous. So sinasabi niya na parang, hindi, unanimous ang decision nitong impeachment pero pwede pa magbago. Kasi ito yung mga cases na unanimous. Eh pinunto na nga natin nung una, hindi naman unanimous eh. So nagsisinungaling ka, Hontiveros. Pangalawa, okay? Pangalawa, itong sinasite niya. Ano yon? Yung ISAA et al. Versus Greenpeace Southeast Asia.
Unanimously on MR din, July 26, 2016. So, hindi lang po tulad nung sinabi ni Minority
Unanimous daw. Tingnan natin yung decision. Tinanong ko kayo ulit kay ChatGPT. Tinanong ko, is it unanimous decision in the first decision? Ano sagot ni ChatGPT? Ayan. No, the first decision of the Supreme Court in the case of ISAA et al. Versus Greenpeace. Ayan po, nakalagay dyan. Details of the 2015 decision. Pakinggan natin kung ano yung tama ba yung kaso na yon.
Reversed unanimously on MR din, July 26, 2016. So, hindi lang po tulad nung sinabi ni Minority Leader na there's always a first time, it has happened before.
Ito yan ha, okay.
Wait lang, wait lang. Ito kasi yung sa baba na. Ah. Ito, wait lang ah.
Acquisition of Agri-Biotech Applications Inc.
Ayan.
o ISAA et al. Versus Greenpeace Southeast Asia.
Ah.
Original decision, unanimous, December 8, 2015.
December 8, 2015. Ayan po. The Supreme Court voted 10-5. Okay? 10-5 in favor of banning, field testing, invalidating. Ayan yung mga desisyon. 10-5. Asan dyan ang unanimous? Ina naman eh. Nakakarindi naman eh. Ang lantarang pagsisinungaling yan. Hindi unanimous yan eh. Ayan o. Oh, pakinggan nyo.
Versus Greenpeace Southeast Asia.
Oh.
Original decision, unanimous, December
Ano? Original decision unanimous daw. The Supreme Court voted 10-5. It was not unanimous. Hontiveros, napakasinungaling mo. Oh.
8, 2015. Reversed unanimously on MR then, July 26,
Ayan. Oh. Oh, ayan, July 26, 2016, which set aside, oh, na reverse. Alinaw. So yan yung kaso na yon. Pero hindi unanimous in the first place. Dalawang kaso ang cinite ni Hontiveros na sinasabi niya the first decision was unanimous and yet it was not. You are a liar, Hontiveros. Liar ka. Napakasinungaling mo. Hindi siya unanimous. Ang linaw niya, no? 10-5 ito. Nagbago lang kasi nga 10-5 eh. Hindi siya unanimous. Hindi 15. Pag sinabi mong unanimous, lahat. Dapat talaga, nag-abogado na lang ako. Tumakbo ako senador. Pa, susuplakin ko talaga ito. Kakairita eh. Huli sa bibig eh. Unanimous. Anong unanimous dyan? Tingnan ninyo. Ay, sorry, sorry. Tingnan ninyo ha, pagpipilitan niya pa ito. Pagpipilitan niya, babarahin siya ni Marcoleta eh.
2016. So, hindi lang po tulad nung sinabi ni Minority Leader na there's always a first time, it has happened before. So, yung ganitong klaseng milagro na hinahanap, posibleng mangyari din po dito sa kasong pinag-uusapan natin. Malay po natin. Salamat po, Mr.
Noted.
President.
Mr.
Salamat sa good gentleman from
President, may I know
Noted
Tarlac.
from the good senator, may
and entered into the records. Senator Marcoleta.
Ah.
I know
Ah, tingnan niyo ha, may tatanong. Idodobleng tanong niya. Ibig sabihin, sisiguraduhin niya. Ah.
from the good senator if these decisions are bank decisions or divisions?
Ah, tinanong niya muna, is it en banc or division? Importante kasi yun eh. Pag division, iilan lang. Pag en banc, lahat. Hindi nga masagot ni Hontiveros eh.
Yes, Mr. President, en banc decisions po.
Well, you have to cite the
Ang tagal, nagtanong muna siya doon sa kanyang coach. Naririnig niyo, may nagsasalita. Ah, tuloy natin.
The jurisprudence.
I will gladly cite the GR number po bang hinihingi, Mr. President?
Pagka sinabi po bank, lahat po ng members ng Supreme Court, 15 of them, unanimous.
To reiterate what I
Kasi po, baka division lang yan, eh, lima lang yon.
Tinatanong ko, unanimous.
Kaya, eh, hindi po bank yun.
No, Mr. President, to reiterate what I already said, mga ano po ito, mga reversal ng unanimous Supreme Court decisions.
Yes.
Oh, ang linaw po dyan. Sinasabi niya, unanimous decision daw. Na biglang na-reverse dahil nagbago isip nung karamihan. Kaya nga nagbago kasi karamihan. Pero nakita natin at ipinakita ko sa inyo at ibinuking natin na si Hontiveros ay nagsisinungaling.